Hello guys! Magluluto pala tayo ngayon ng simpleng chopsuey. At naka-prepare na ang ating mga ingredients, guys. At ito na. At ito na yung mga ingredients, guys. Meron tayong beef dito, guys, pero pinakuluan namin, guys, kasi pagka yung mga meat na nilalagay namin sa aming mga lutuin, bago namin niluluto, pinapakuluan muna namin para matanggal yung lansa kasi hindi naman bago yung ating meat na gagamitin. At ayan guys, meron din tayong carrots, broccoli, at itong cornstarch, naka-ready na rin. At ito naman, ito yung pinaghalong soy sauce, patis, at may oyster sauce na rin, guys. Ayan, meron din tayong sibuyas, bawang, at ito naman yung ating sayote. Ayan, marami tayong sayote, guys, na ilagay. At meron din tayong bell pepper at celery. Ito na guys ang ating mga ingredients sa ating simpleng chopsuey. Hindi na kami nakapag-add ng egg, guys, kasi hindi kami nakabili, kaya ganito na lang, simpleng chopsuey lang, guys. At ayan, umpisahan na po natin. At ayan guys, pinainit na natin ang ating mantika. At isunod na rin natin ang ating mga ingredients. At ilagay na po natin guys ang ating bawang. Ayan, konting gisa-gisa lang guys. Ating konting bawang, tapos isunod na rin natin ang ating sibuyas. Ayan. Mamaya konti guys. Para medyo naman mag-brown siya. Ayan, simple lang yung ating chopsuey guys. Ano lang talaga, lutong bahay. Ayan. Pero minsan guys, yung nagluluto yung asawa ko kasi mas magaling siyang magluto. Pero tinuturuan niya ako. Para naman may alam tayo sa pagluluto ng chopsuey. At ayan. Ayan, malapit na guys mag-brown. Hayaan lang natin mag-brown yan guys. Para isunod na natin ang ating sibuyas. Ayan, pwede na natin isunod ang ating sibuyas guys. Dahan-dahan lang para hindi tumalsik ang mantika kasi mainit po. <laughs> Mainit guys. Baka tayo ay mapaso. At ayan na guys. Sunod na rin natin mamaya yung ibang mga ingredients natin guys.
Ilagay na rin natin guys ang ating beef. Ayan. Kalahati lang pala guys kasi masyadong marami. Ayan. Kalahati lang ang ilagay natin na beef. Kasi marami masyado. Ayan. Haluin natin guys ang ating karne. At mainit talaga.
Go.
At ayan guys, i-add na rin natin ang ating carrots. Ayan. Dahan-dahan lang para hindi matapon ang ating gulay. Sa bagay, malaki naman itong pinaglutuan natin. Ayan. At ihalo natin ang ating gulay. Tapos, isunod natin yung ating sayote. Ayan guys, sunod na natin ang ating sayote. Marami itong ating sayote guys. Masarap ito. Masarap. Ayan, konting halo para pantay yung pagkaluto ng ating mga ingredients. Ayan. Napakaganda na tingnan guys. Makulay. Makulay ang ating niluluto ngayon dahil sa ating carrots. Ayan. Sinong mahilig dyan sa chopsuey? At isunod na rin natin guys ang ating broccoli. Ayan. Napakarami ng ating niluluto guys.
Ayan, marami. Marami itong ating gulay. Tapos mamaya konti, guys, ilagay ko na rin yung ating pinaghalong soy sauce, patis, at oyster sauce. Oh, pinaghalo na. Pero pag kayo magluto, guys, tansya na lang. Titikman na lang para kung tama ba yung lasa. Ayan. At ito na, guys, ilagay na natin ang ating pinaghalong soy sauce, oyster sauce, tsaka kunting patis. Ayan. Malapit nang maluto, guys, ang ating simpleng chopsuey. Simple lang, guys, simple. Beef chopsuey. Ayan. Masarap din yung gulay. Pasensya na, guys, sa yung aking paghalo kasi hindi talaga tayo, <laughs> ano, expert sa pagluluto. <laughs> Ayan, kaya ganyan. Ganyan yung ating paghalo, guys. Ayan. Pagsabayin na natin yung bell pepper tsaka celery. Ayan. Malapit nang maluto, guys. At isunod na rin natin yung tubig. Ayan. 1 cup of water. Ayan na, guys. Konting halo, guys. Naglagay na rin pala kami ng ano, guys, ng pampalasa. Ayan. Ayan, malapit nang maluto, guys. Mag-add na rin tayo ng kunting paminta, guys. Ayan. Kunti lang kasi yung mga anak ko. Hindi masyado sa mga ano. Ayan. Ayan. Tapos, isunod na rin natin, guys, itong ating cornstarch. Ayan.
Malapit nang maluto, guys, ang ating ulam. Dahil ito pala ay marami, kung mayroong matitira, pwede nating ilagay sa, ano, isahog sa pansit. At pwede rin sa noodles. Ayan, guys. Para hindi masayang ang ating maluto na chopsuey. Ayan, halo pa natin. Halo pa natin, guys. Para mag, ano, mabalance. Naaamoy ko na, guys, ang bango-bango ng ating simpleng chopsuey. At ito na, guys, luto na ang ating chopsuey. Ayan na, guys. Ang sarap na, guys, talaga ng ating chopsuey. Natikman ko na, guys. Ayan. Thank you for watching, guys. Ayan, patayin na natin ang ating apoy. Ayan. Thank you for watching. Don't forget to like, share, and subscribe to my YouTube channel, Inday Vanes. Bye-bye!